Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. So, ang gagawin natin for today's is paano gumawa ng timeline. So, first, kailangan natin is pics art. Pag-edit. So, erase muna natin siya. And then, maglagay muna kayo ng text kung ano ilalagay nyo. So, sa akin is cold and hot dessert. So, para mapantay photo. So, need natin is ito. Yan. At saka, ito. So, sa ano? So, cut out. So, first is solo mo na rin person para mas madali. So, i-erase na lang natin. So, check na natin. Para hindi masyadong maano yung ano, lagyan natin ng border. So, arrange na lang natin. At I think lagyan din natin ng border. Yan. And then, ito. So, I think dapat ibaba natin to. Yan. Tapos, lagyan natin siya dito. Yan. And then, stickers. So, dapat maglagay din kayo ng stickers para mas nakakaengganyo tignan yung timeline nyo. So, I think ito lagay natin to. So, lagay natin siya dito.
Yan, for design. Andito din naman sa kabila. For design. Yan, tapos lagyan natin ng yummy. Kumbaga masarap. Yummy. And then white na ang lagay natin dyan. Yan. Lagyan natin dito. Yan. And then sticker again. So, mag-ano tayo ng arrow. So, arrow. So, name natin ay ito tayo. White dapat. Yan. Diba? Parang ganda. Pagka merong anik-anik. Diba guys? Then that's more arrow. So, lagay natin naman ng so sweet. Kasi matatamis siya eh. So sweet. Yan. So, wait. Ulit na ilagay natin. So, iklian lang natin dito. Yan. So, sticker ulit. So, may limit yung sticker nila dito. So, meaning screenshot siya para ano. So, maghanap tayo ng sticker ulit. So, gawa tayo ng butterfly to the height of butterfly. Mas maganda. Oops. So, I think dahil i-remove natin yung mga okay na, baka may kulang yung pwesto. So, check muna natin. Yan. And then, maghanap ulit tayo. So, limit na. Ito yung sinasabing limit. So, pwede nyo siyang screenshot. So, pag na-screenshot, so, i-edit natin ng crop. Yan. And then, check. Okay na yun. So, i-discard natin siya. Do not save. So, punta ka dito. Sa in-edit mo.
So, kung gusto mo pang mag-add, is lang mag-add ka dito ng here. Kasi kanina, ito, nakita na natin. Tapos, meron na itong sila. Kung gusto niyo malaman kung paano mag-add ng timeline sa iyong video, so, may kasi na to. So, don't forget to like, share, subscribe, at pakihit ang notification bell for more update ng upcoming videos. Bye!